Ayan po, may pabigas si Governor Umali. O, di ba napakabait ng aming governor? O, may pabigas si Governor. Ayan po, kahit wala ng pandemic, may pabigas pa rin si Governor. O, di ba mga lalabs ko? O, gaano kabait ang aming governor, kahit hindi pandemic, namimigay pa rin po ng bigas na 25 kilos, di ba? O, di ba? Napakabait ng aming governor. Kaya thank you so much sa aming governor, Oyie Umali. Ayan. Hindi pa rin po siya nakakalimot sa ating mamamayan na magbigay ng tulong. O, di ba? Mga lalabs ko. O, ganun kabait ang aming governor dito, mga lalabs. Ayan ang bigas. O, di ba? Buhay na naman ang bayan. Biling mo. <laughs> Ayan, o. O, di ba? O, yan po, o. Nalagpasan. Ala na, nakaalis na. <laughs>
Nag-iisip eh. Ayun o, bigay mo
O, di ba, mga lalabs ko?
tricycle.
Oh, ayan, oh. Ganun kabilis ang bigayan ng bigas dito, tsaka na staff sa aming governor, napakabait, di ba, mga lalabs? Oh. Ayan, mga lalabs ko, oh. Di ba? Ganun kabait ang aming governor, hindi nakakalimot, di ba? Kaya masaya naman na naman po ang bayan. Malaking malaking tulong po 'yan. Ang bigas. Ganon kabilis, 'di ba? Magang-maga, oh, nagpapamigay na sila ng bigas. Oh, sana ganon lahat ng mga namumuno sa ating mga syudad, oh, sa ating mga barangay. <laughs> Oh. 'Di ba? Makikita mo ang mga ngiti sa kanilang mga muka. <laughs> Makikita mo ang mga ngiti sa kanilang mga muka dahil napakalaking tulong, oh, 'di ba? Bawat isang bahay may bigas. Oh, mga lalabs ko, 'di ba? Ang sasaya ng mukha ng ating mga kababayan, oh. Makikita mo may mga ngiti sa kanilang mga muka, mga lalabs. Oh. Ah. Ganon po kabilis ang bigayan ng bigas dito sa aming barangay. Oh, ayan, oh, 'di ba? <laughs> Oh, yung magkapatid. Yung panganay at bunso. Ayan, panganay po 'yun, yung kuyang ng aking mister at yung mister ko. O, 'di ba? Oh. Kaya kung lima kayo sa compound, limang bultong 25 kilos. Oh, yung bunso ko, oh, sasamba siya, oh. Eh, inabangan pa po namin yung staff para mabigyan kami ng bigas. O, di ba? Sasaya ng ating mga kabarangay. Oh.
O, di ba ganun kabait yung aming governor, kaya ang sasaya ng ating mga kababayan.
Nasa Purok Uno.
O, di ba ang saya-saya? O, ganun kabait ang ating Governor Oyie Umali. Kaya thank you so much kay Governor na walang sawang tumutulong sa ating mamamayan dito sa lungsod ng Nueva Ecija. O, Nueva Ecija ito mga lalabs. Kami po ay nasa bayan ng Gapan City, Mangino. Ayan. Di ba? Ang sasaya nila, tingnan nyo mga lalabs ko, oh. Makikita mo yung mga ngiti sa kanilang mga muka, oh. O, diba? <laughs> Mga nakangiti sila, diba mga lalabs ko, oh. Ayan. Diba? Medyo naglalag na yung aking cellphone, mga lalabs ko. Ayan, paalis na, papunta na sila ng Purok 5 po ito, papunta sila ng Purok 4. Kumbaga sa lubong ang kanilang pamimigay. Di ba mga lalabs? Ganon kabait ang aming governor.
Bibigyan.
Gagaya ko na yung aking Bebe Loves. Kami po ay sasamba. Thank you for watching everyone. Bye-bye na sa inyo. Please follow for more and please share na rin. Thank you so much. Ito na po yung aming bigas. O, di ba? Nakalagay po dyan, malasakit para sa Novo Ecijano Alagang. O, Alagang Umali yan. O, di ba? Novo Ecijano, ibig sabihin po ay Nueva Ecija. Ayan, Nueva Ecija. 25 kilos. Thank you for watching everyone. Maraming salamat. Malaking tulong itong bigas na ito. Bye-bye. Follow for more and please share na rin. Thank you so much.